Kag sa numero uno sa mga balita, subong nga adlaw. Trip-trip lang kag wala sa plano. Ini ang ginsugid sang suspect nga nadakpan sang kahapon sa pagpatay sa isa ka maestro sa banwa sang Binalbagan. Para naman sa P N P, case closed na ang amo nga insidente bangod natubod na ang duha pa gid niya ka mga kaupdanan. Yaring report. Justice for Sir Tony B. Lazaga. Ini ang mga tinaga nga nasulat sa tarpaulin sa gwa sang Binalbagan Catholic College kag may ginsindihan nga kandila. Kahapon pa lang, nagtipon-tipon na ang B C C community para ipangamuyo ang madasig nga hustisya sa natabo nga pagpatay sa maestro. Kag ginpamatian ang ila nga pangamuyo. Halos kinse ka oras humalin sa nasapwan ang patay nga manunudlo nga si Lazaga, tigayon nga nadakpan ang isa sa mga sospek sa pagpatay sa iya. Ang labing-walo anyos nga si John Ray Castino, anay estudyante man siya sang B C C. Pasado alas singko sang hapon, napilitan si John Ray nga magsungka sa P N P matapos ang ginpangita sa mga pulis kay nakilala sa pinaagi sa C C T V camera malapit sa area sang insidente kag sa saksiman sa krimen. Istorya ni John Ray, wala sa plano nga patyon ang maestro. Nagbantay na sila kung sino ang pwede nila nga ma-hold up mga alauna sang kaagahon. Natabuan man nga sa amo nga inoras, nanaog sa bus gikan sa Bacolod City ang maestro kag papauli na sa iya nga boarding house. Ginsunod sang abyan ni John Ray nga si alias Cano ang maestro halin sa gas station, tubtob nga naglabay ini sa gwa sang B C C. Kag sa nagliko na ini sa kanto sa tupad man sang eskwelahan malapit sa iya nga boarding house, didto na siya ginhold up ni Cano.
Wala man to plano na mo tanan.
Ano kita ni plano nyo lang, oh?
Ang duwa man tong ka ano ano siya tani. Di ko di mo ko plano nga ano ano te sila naging ano lang ko nadala lang ko. Ayun po ma'am.
Ano lang kita ni nga ba? Anong plano lang kita ninyo? Mano kamo tani sa kamuto nga kagawon?
Pog-pog lang to tani nila ko.
Tigay nga nagbato.
Uh,
Nagbato kuno ang manunudlo kag nagsinggitan sang tabang. Amo kon ngaa nga ginbuno siya ni Cano sa makapila ka beses. Base sa investigasyon sa P N P, labing-sais ka mga buno ang nakit-an sa lawas sa biktima. Nag-intra sa pukutay ang isa pa gid nila ka kaupod, kag si John Ray ang nasuguan nga kuhaon ang nahulog nga cellphone sa biktima. Suno sa hepe sa Binalbagan P N P nga si Police Major Randy Babor, wala na makuha sa mga sospek ang iban nga pagkabutang sa manunudlo, parehas na lang sa iyang relo, kahita kag laptop, kay nagpanik na sila sa makita nga natumba ang dugoon nga maestro.
Sir nga ah, cellphone na nakuha, wala nakuha iban nga belongings.
Ang natabo kay ang aton ni nga mga suspect hindi man gid ni sila mga notorious nga nagapangpatay gid bala sang tawo. So kita nila siguro nga napatumba kag patay na, nag-cramming man sila, nga mo nag uh, direkta na sila ah, palalagyo, cellphone lang ang nakuha nila.
Oo.
Dugang pa niya, dako nga bulig sa pagkilala sa mga sospek ang mga C C T V camera sa palibot, pati na ang nagtuhaw nga saksi sa insidente.
May C C T V kita nga footage nga nakuha o dira sa lapit sa eskwelahan.
Oo. Hmm.
Ah, tapos may ara pa kita nga witness nga nagatudlo nga sila gid.
May nakakita gid sa all the while sa bilog insidente?
Yes sir, may nakabalo sang ila nga lakat nga amo tong ila tuyo.
Ah, so ini siya naging contribute naging nako ang contribution niya sir para makilala gid.
Dako dako gid. Dako gid ang ila nga bulig. Ti plus pa ang mga information na ginahatag sa aton nga mga ah, pumuluyo sa area. So kadamo sa nagabulig para nga masulbar naton ang krimen.
Antes natabo ang krimen, nalabyan pa ni Barangay San Teodoro Punong Barangay Jeffrey Varon ang grupo sa mga sospek nga nagainom-inom. Ginsaway na sila nga magpauli. Nagbiya man sila pero wala sa maghunahuna nga may ginaplano ang tatlo. Wala man sila sang record sa barangay pero natripan na gid kuno nila ang maestro.
Mismo nga kagahon?
Ila sing gabi sina, okay, inom sa dal puli na kamo to.
Hmm. Kainom sila sa din?
Oo na, oh. Tapos pag inom nila, yung puli na kamo to, tanan, puli na kamo to, tanan. Wala ba ginahimo, nga tagagabi, garubing ko na mo. Upod siyang tanod, oo. Di ka, solo, hindi man na pwede bantayan sa magaga.
Oo.
Walang bantayan ko na sila. Kabalo na silang garubing ko na. Mm.
Sige sila sa inom na gali.
Gainom na sila primero before. Di ba na ako kabalo mga alas dos na di mo, kaya nagpululi sila tanan.
Si John Ray wala makatulog humalin sa kagabi sa natabo nga insidente. Wala siya ginapatulog sang iya nga konsensya gani nagapangayo sa sang pasaylo sa pamilya sang napatay. Padayon nga ginapangita ang duha pa gid ka mga suspetsado kag kaso nga murder ang ipasaka batok sa ila nga tatlo.